Dito tayo sa tuktok ng bundok, mga kaagri. Sa farm ni Sir Alvin. Ang average ng kanyang saging dito ng 25. Ano average mo, sir? 20?
20.
Kasi yung iba, mga kaagri, yung huling cutting mo 28 kilos, isang buwig.
9:30, 25.
Kanina may 30 doon.
Ay, ito sa boy ba? Kaya mga 30 kilos.
30.
Kani, wala ni. Dako pa na.
Ito siguro nasa 25.
Ayun.
25 kilos. Napakaganda na po, mga kaagri.
Sobra na. Ay, Sobra na.
So ito ang sinasabi ko, mga kaagri, kahit nasa tuktok tayo ng bundok. Kita mo yung slope na slope talaga.
Dire.
Kita mo yung tayo ni tatay, oh, di ba? Ganun, oh, kasi dahil <laughs>
Dire, dako kay gawin.
ano.
Ah, pagtan dito.
Ito, lalaki oh. Foliar binabanat, mga kaagri.
Ah.
Oo.
Boss, kay mag.
Kaya na, boss.
Oo, lalay.
Ay, rin.
Ah, kaya. Sir pa.
Oh!
Oo.
Kaya na kinamay alalay masangit.
Sir pa. <laughs>
Nagpapagdilipa sila rin putulan niya.
Oh, dyan na. Sila na bahala dyan. Sumagi.
Diliparan lang na. Wala na all kuan.
Dito tayo, mga kaagri, sa Sitio Wagas, sir.
Oo.
Boundary ito ng Luwayon at saka New Baguio dito sa makilala sa aming lugar.
Santo Niño Luayon.
Santo Niño, Luwayon pala.
Ang boundary.
Santo Niño, Luwayon. So, kahit gaano katarik yan, gustong-gusto ng saging yan. Ang problema mo lang dyan, pag 30 kilos pababa, kagaya nitong mga to, nako, hingal ka talaga dyan.
Kani, nara.
Pag dito ka, bit-bitin mo yung tsinelas mo. Para pag may banakon, takbo ka. <laughs> Wala na, ubos na.
Ay, banakon diri.
Ubos na.
Kilawin ang banakon.
Ay, ginawa niyo kilawin. Nako. <laughs>
Kinakain palang banakon dito sa kanila.
Ito, pang next. Pang next year, no?
Pwede na.
Ah, pero pwede na yun kasi sakto na kasi sa edad yan.
Kani, dako po niyo. Tupong ko na sa gagmay tao.
Ito yung nagiging sandata para di mabuwal itong twine. Malaking ambag to, mga kaagri. Kasi nga sa sobrang lalaki ng mga bunga.
Oh.
Eh, ito.
Wala ang tuwa niya, wala ang kumbira niya.
Pag tinanggalan mo ng twine, nagre-release na siya, no? Okay, tingnan mo kung gaano kalaki. Okay. Lapit mo, tingnan mo. Pag mahilig ka sa pulyar, mga kaagri, bibigyan ka talaga.
Ah, bali.
Ah!
Ah, tupong man sa kuha hapit.
<laughs> 30, kaya.
27.
27. Biruin mo 27, mga kaagri. Magandang presyo yan, mabibinta yan ng mga 17, no? O 16, 15.
So karon 900.
900 sa ngayon na tumal. Tumal ba yun, ha? 900. Mga kaagri. Tingnan mo. Kung bubuhatin, Ah, di kaya, sir.
<laughs>
Hindi kaya. <laughs> Pero yung dito. Grabe mga kaagri. Kaya nga sinasabi ko mga kaagri, ang ganitong tumal, sir, yung iba sumusuko. Pero tayo, tuloy-tuloy kasi kailangan natin encourage.
Tuloy-tuloy lang.
Kasi yung buong taon kasi sir, paikot-ikot lang yan. Mahal, mura. Importante, tanim ka ng tanim. Bakit? Yung mga subwal nito mga kaagri, pwede mo namang itanim. So may mga ginagawa tayo doon ng mga tutorial, macro or direct mo na tanim. Ganon din ginagawa mo sir, di ba subwal to tinanim mo?
Buwan.
Subwal pa ito mga kaagri, tinatanim ni sir. So malaking bagay po yan sa ating mga magsasaka. Huwag tayo tumigil. Hindi man sa saging, sa mga gulay, tuloy-tuloy lang yan. Gawin natin cycle. Tatama ka rin sa presyo. Pagka kasi sumuko ka sir, pag maganda presyo, wala ka na ibibinta.
Wala. Wala na. Tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang. So, galiin din natin mag-spray ng pulyar pagkasaging. Di ba sir? Mahilig ka sa pulyar.
Bolya.
Pulyar talaga. Kasi yun ang sandata natin para bababa yung gastos natin. Siyempre sa mga sakit, malalayo tayo kasi malaking bagay yun. Lalong-lalo na sa pagtaas ng kanyang resistensya. So, ang problema natin ngayon sir, pinakamalaking problema, paano natin ibababa ito?
Pagpasaan.
<laughs> Dapat yung nagpa-flower rin, sabihan mo 5 lang iiwan.
Grabe, sandig na to, tre.
<laughs>
Sandig na to kaya maligid.
Eh, ano mo? So, tuloy-tuloy. Anda, ilang area, 7 area mo?
Anim na yan, anim.
6 na. Kasi yung una mo parang tapos na, no?
Tapos na.
Tama sa presyo yun. Kung may 1,000 ka na ganito mga kaagri, milyonaryo ka na. Ganito kalalaki. 1,000 na ganito kalaki, milyonaryo ka na. Maniwala ka. Oo. Sabi namang magsabi dyan na drawing. Hindi drawing. Tanong mo kay sir. <laughs> Sir, maniwala ka ba?
Wala. Tiyaga lang.
1,000 na ganito, may 1 milyon ka na?
1 milyon.
Kaya?
Kaya.
<laughs> Kung 2,000, ano pa kaya?
Ah, 2 milyon.
<laughs> 2 milyon.
Nasa mga 9,000 ang code na ko karon.
Oh, 9,000. Kaya tuloy mga kaagri. Dito nga eh, kay sir, eh, napaka ano ng lupa, pero tinamnan pa rin niya.
Balag barato.
At saka pupunta pa tayo doon sa kabila mo sir, na pisa na.
Durian tuyat. May saging rin.
May mga durian. May mga interval kasi ito, mga intercrop.
Tuyat.
May mga intercrop tayo. Durian. So titingnan natin.
Ito lang ito ipakita dito.
Tingnan natin mamaya mga kaagri. So, area number 4.
Area number 4 dyan.
Tiyagaan lang mga kaagri. Sinasabi ko mga kaagri, walang mali sa farming. Oh, hindi ako naniniwala sa mali. Mayroon lang mga gandang paraan. Kagaya nito, pumunta tayo kay sir. Kasi para madagdagan na naman yung kaalaman natin. Siyempre, counterpart din natin yung ating mga kunting kaalaman. So, ganun dito sa Mindanao mga kaagri. Kailangan natin magbuklod-buklod. Para nang sa ganun, umangat-angat tayong mga maliliit na magsasaka. Itabi muna natin yung pride. Kasi kadalasan sir, ang farmers no, pride.
Right.
<laughs> Yan sir, open-minded. Di napakaganda ng resulta.
So kolekta, kolekta ng mga ano, apply sarili din, sarili mong diskarte, labas mo, di ba sir? Ikaw sir, anong mapapayo mo sa ating mga farmers na nadi-discourage?
Di lang yung discourage. Laban lang perminti ba?
Oo, tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Tawanan yung tumal.
Tawanan yung mga problema wala marami.
Eh, bakit ka malulungkot ganito saging mo kahit tumal? <laughs> Baba ng gastos.
Mabang gastos, pulyar lang.
Importante lang talaga. Pulyar lang. So, ayan.
Magandang dahon sa kabunga.
Bunga at saka dahon. So, maganda din pagka-control ni sir. Kita natin sa mga subwal. Isa din kasi yun sa dahilan.
Ah.
Di ba sir? Pansin mo. Pag hinayaan mo yung subwal,
Kung maraming subwal, walang bunga.
maepektuhan talaga. May bunga man, pero yung bunga na hindi ganito, hindi mo kukuha.
Hindi ganito. Isa lang talaga.
Tapos yung cycle niya, masisira. Kasi magiging crowded siya sir eh. Magiging habitat siya ng mga insekto.
Hmm.
No? Kasi nga, hindi na makapasok yung hangin, hindi na makapasok, kapenetrate yung araw.
Hmm.
Ayaw na ayaw na saging yun yung lilim. So ayan sir, pasalamat tayo sa ating mga... Salamat din sir sa pagtanggap.
Hmm. Salamat sa inyong pag-anhi dire.
<laughs> Oo.
Makitaan po nila nga unsa kadagkong saging diri sa among Barangay Luayon.
Barangay Lawayon, ang laki ng potensyal po sa Lakatan. So iba natatakot sa sakit, pero sir, ay laban lang.
Ah, laban lang.
May mga paraan naman kung paano.
Bisag tumal.
<laughs>
Bahalag tumal, bahalag utangon ng saging basta mahalin.
Basta bayran.
<laughs> Basta bayran.
Basta bayran lang. <laughs> So yun mga kaagri, at lilipat tayo mamaya.
Ako dagko ko nagbitay oh. Walay gagmay dire, walay 10 kilos dire ba.
<laughs> Wala.